Ang Gomburza ay tumutukoy sa tatlong paring Katolikong Pilipino, sina Mariano Gomes, Jose Burgos, at Jacinto Zamora. Ang Gomburza ay kombinasyon ng mga apelyido ng mga pari. Ang tatlong pari ay pinagbintangang bahagi ng pag-aalsa sa Cavite at binitay noong Pebrero labimpito, isang libo walong daan at pitumpu't dalawa. Ayon sa mga mananalaysay, inosente ang tatlo sa akusasyon. Ngunit nagalit ang mga Kastila dahil sa kanilang pakikipaglaban para sa pantay na karapatan ng mga Pilipinong pari. Noong panahon na iyon, ang mga nanunungkulan at kwalipikadong paring Pilipino, anuman ang kanilang mga kredensyal, ay kadalasang kailangang magbigay daan sa mga bagong dating na mga pari mula sa Espanya. Iba-iba ang pagharap ng tatlong pari sa kamatayan. Si Padre Mariano Gomes ang pinakamatanda sa tatlo sa edad na pitumpu't dalawa. Siya ang dating kura paroko ng Bacoor at aktibo sa pahayagang La Verdad. Sa sandali ng pagbitay, siya ang pinakakalmado sa tatlo. Nahulog umano ang kanyang salamin habang naglalakad patungo sa kanyang kamatayan. Ang kanyang tanyag na huling mga salita ay tayo na kung saan ang mga dahon ay hindi gumagalaw ng walang kalooban ng Diyos. Sumunod na pinatay si Padre Jacinto Zamora. Siya ay dating konektado sa Katedral ng Maynila bilang tagasuri ng mga pari. Ang mga tao ay namangha sa kung paano siya kakalmado habang lumalapit sa kamatayan. Hindi nila alam na sa pagkakataong iyon ay nawalan na siya ng bait. Siya ay tatlumpu't anim lamang. Ang huling namatay ay si Padre Jose Burgos na naging tatlumpu't lima, ilang araw lang ang nakalipas. Siya ang pinakakilala sa tatlo at isang nangungunang boses para sa mga reforma. Siya rin ang itinuturing na pinakamatalino na nakatapos ng dalawang doctorate bago siya naging tatlumpu't lima. Sa pagkamatay, siya ang pinaka-vocal sa tatlo. Sumigaw siya, ano bang krimen ang nagawa ko para maging karapat-dapat sa ganoong kamatayan? Wala bang hustisya sa mundo? Nagpatuloy siya sa pagsigaw at ilang pari ang kinakailangang hawakan siya pababa sa garote. Sa kalaunan ay sinabi sa kanya ng isa sa mga pari, maging si Kristo ay inosente. Pagkaraan ng ilang sandali, huminahon siya at sinalubong ang kanyang kamatayan. Sa kabila ng panggigipit ng mga otoridad, ang Arsobispo ng Maynila ay tumanggi na tanggalin sila sa pagkapari dahil hindi nila nilabag ang anumang batas ng simbahan. Sa halip, inutos niya na ang mga kampana ng bawat simbahan ay patunugin bilang parangal sa mga pinatay na pari. Ang pagiging martir ng tatlong pari na nasaksihan ng mahigit apatnapu libo katao ay nagresulta sa pag-usbong ng nasyonalismo. Kabilang sa mga Pilipinong naapektuhan ng pagbitay ay si Jose Rizal na nag-alay ng kanyang aklat na El Filibusterismo sa tatlong martir. Ang kanilang pagkamartir ay nagpatuloy sa pag-alab ng nasyonalismo na nagbigay daan sa Rebolusyong Pilipino noong isang libo walong daan at siyamnapu't anim.